Nabisto ang isang simbahan sa Rizal na ginagawa raw front ng illegal or illegal recruitment.
Ang modus, pinag-a-apply ang mga biktima bilang missionary workers para makapagtrabaho sa ibang bansa.
Pero ang pangakong trabaho na may malaking sahod, peke pala. Nasa frontline balitang yan si Elaine Fulgencio.
Pinasok ng mga ahente ng N B I Cavite North District Office ang simbahan na yan sa Baras, Rizal. Yan ay matapos itong ireklamo ng illegal recruitment. Naabutan ng mga operatiba ang pastora na todo tanggi pa habang inaaresto.
Hindi ko po tinatanggap pa yung pera nila. Hindi po kami nagre-recruit, ma'am.
Ayon sa N B I, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa Department of Migrant Workers na ginagamit umanong front ang simbahan para illegal na makapag-recruit ng mga gustong magtrabaho abroad.
Pinag-a-apply ng uh, bilang isang missionary worker ang mga prospective applicants at uh, pagka sila ay uh, naging missionary worker di umano ay uh, mabibigyan din sila ng uh, magandang trabaho abroad at uh, makakatanggap ng hindi bababa sa isang daang libong pisong uh, pasahod.
May mga kumagat daw sa alok at nagbayad ng fifty thousand pesos para sa processing fee ng mga dokumento at I D na nagpapatunay na sila ay missionary worker. Pero ang masaklap, ang pangakong trabaho abroad, bogus pala.
Nung uh, takdang araw ng kanilang uh, paglipad uh, papunta ng uh, iba't ibang bansa na kung saan ipinangako ang kanilang mga trabaho, lahat po ng mga applicants na ito ay na-offload dahil uh, uh, wala silang kaukulang uh, mga dokumento na magpapatibay na sila ay uh, na lehitimo yung kanilang uh, pagpunta doon.
twenty twenty-four pa raw nagsimulang mag-recruit ang sospek at may mga napalipad na. Pero wala palang naghihintay na trabaho sa kanila abroad. Sinampahan na ng reklamong illegal recruitment at staff ang sospek. Ipinasara na rin ng D M W ang kapilya na ginagamit umano sa illegal recruitment operation. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.